Ayan, maliwanag po sana mga kabarangay ko dito po sa Lower Bicutan. Sana naman po naiintindihan niyo po para hindi rin din po kayo mahirapan. Ayan, tuloy-tuloy lang po, sumunod po kayo sa tamang pila. Kung kaya po natin, dalawang pila.
Dito po ito mga kabok sa Taguig Lakeshore na kung saan ay uh, matatagpuan po ito sa C six at uh, halos katabi po ito ng Laguna de Bay.
Kasama po si Congressman Ricardo Atin Cruz Junior Dahil ang Pasko sa Taguig ay pag-ibig. Pagpasok po sa entrance gawing kaliwa, sasalubungin po tayo ni Mayor Lani Cayetano at ang buong Team P L C upang batiin ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Dito sa Taguig, mayaman kayo o hindi, pantay-pantay po ang pagbibigay ng pamaskong handog ng L G U Taguig City.
Handog team po, hindi nagchat-chat. Pag may nag-chat po sa inyo na may pamaskong handog kayo, scam po yun. Okay? Scam po yan. Wala pong chinachat dahil ang ticket ng pamaskong handog ay hinahatid sa bahay ninyo. Malinaw po.
Mga kaboks, bumaha ng biyaya ngayon dito sa Lower Bicutan, Taguig City, na kung saan ang lahat ng residente ng Lower Bicutan, Taguig City ay makakatanggap ng isang set na pamaskong handog ng ating L G U. Estimated po ito na nasa twenty-seven thousand na individual or family ang makakatanggap ng sampung kilong bigas at isang plastic na groceries.
Ang Taguig po ay mayroong thirty-eight barangays at isa na dito yung Lower Bicutan na kung saan ngayon naka-schedule mamigay ang pamaskong handog mga kaboks.
Anak, Ate Shine Banyares, punta po kayo dito sa may Christmas tree. Hanap po kayo ng inyong anak. Ayun na, nagtagpo na ang mag-ina. Ayun na.
Ate Lani, good morning!
Merry Christmas!
Merry Christmas po. Mayor Lani! Napakabait po. Hey. Congressman, thank you po. Thank you very much. Thank you po.
In behalf of Taguigueño, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo na kung saan ay inyong ibinabalik ang mga blessings na pumapasok sa ating syudad, uh, na kung saan ay malaking tulong po ito sa aming mga ordinaryong mamamayan. Maraming maraming salamat po at uh, ito po si Kuya Box. Huwag po kayong magsawang panoorin ang aking mga video at uh, patuloy niyo pong subaybayan ang Buk's T V and maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless everyone and Merry Christmas!